Magandang hapon, mga guys. Magkuha tayo ng vlog kaunti. Dito tayo sa ano. Sobrang init din makalabas sa ano. Sa likuran. Mga guys. Init ngayon. Ano, mga guys. Ang kapal na ng ano, mga guys, dito. Nipa, hindi pa natatabas. Ang dami makukuha nito, mga guys. Pasyal tayo kaunti saglit sa ano, sa palaisdaan. Linis dito, mga guys. Ayan, mga guys. Tagal-tagal na tayo hindi nakapag-vlog, mga guys. Ganitong hapon, presko dito. Binako ito, mga guys. Dito natin sa palaisdaan ang tunghayan yung paglubog ng araw. Mga guys, ano lang, ano. Tagal ako hindi nakapunta rito. Pero itong mga tag-init, baka makadalas-dalas na naman tayo mag-vlog. Okay. Ganda rito, mga guys, na. Ito yung sa kabila, na-harvest na, mga guys, oh. Dito, makapal pa, hindi pa naha-harvest ito, mga guys. Hindi pa natatabas. Ibon, mga guys, oh. Lakak. <clears throat> Linis na rito, mga guys, oh.
Guys, ganda yung akasya. Sabi, kahapon na mainit pa rin mga koys. Ito talaga yung probinsya mga koys, di ba? Oh. Sarap mga ay, mahangin. Mga koys, dami ibon. Oh. Kita niyo mga koys. Ay, mga koys. Oh. Yun. Sarap ng hangin mga koys. Oh. Ito pwede na ito mga koys, ano, na pakawala ng bangus dahil marami ng lumot. Ano, dahil ibon. Yan lang ang kalaban ng ano, ng mga isda, mga nag-iisda dito kasi ano, inuubos yung bangus. Sarap dito. Hangin. Sarap ng hangin mga koys. Oh. Linis na rito. Grabe, sarap ng hangin mga koys. Oh. Gandang hapon. Puro ano na naman ito mga koys. Puro lumot na itong ano. Namiss ko mag-vlog mga koys. Shout out sa inyong lahat. Mga koys, oh. Ang ganda dito mga koys. Oh. Di ba mga koys, oh.
Oh, sarap ng hangin. Hello mga koys, kumusta kayo? Kilala niyo pa ba ako? <laughs> Tagal natin hindi nakapag-upload mga koys. Kuha lang tayo ng kaunting ano, clip. Woo! Sarap ng hangin. Mga koys, oh. Yan mga koys. Sana kahit matagal ako nag-upload, suportahan niyo pa rin yung aking YouTube channel. Paano? Pagtiyagaan nyo na muna itong kaunting ano, video, hindi makapag ano, busy. Kailangan ko lang mag ano kasi may notice na sa atin si ano, Lolo Whitey na kailangan mag-upload dahil halos ilang buwan hindi ako nakapag-upload. Paano? Pansamantala, babay uli. Sana, saan man kayo naroon, ligtas kayo sa anumang kapahamakan. Paano? Bye-bye. Love you!
Thank you sa panonood guys. Like, comment, and share lang. Huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits tayo sa next video.